Napadaan ako dito sa may, kung tawagin ay Sungay. Dito sa may papunta ng Talisay galing ng Tagaytay. Experience nyo ngayon o i-experience nyo ngayon, panoorin nyo kung paano lumusong dito. At saka ikukwento ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Katulad nitong ginagawa ko ngayon ay nag-primera ko. Kung ano, kung hindi ako magpipremera ay mamimereno tayo ng mamimereno. Pagka ganon, eh magiinit ang ating preno hanggang sa pagka mainit na mainit na, mahina na ang kapit ng ating preno. Kaya hanggat maaari, huwag nating bibilisan ang takbo dito. Tulad nitong takbo ko ito, nasa ano lang, thirty ito, napaka ano nito, napakatarik nitong lusong na to. Ito na yata yung pinakamatarik dito. Ay, di ba? Dalawa lang to. Kaya ang takbo ko dito ay twenty-five lang. Hindi pwedeng bilisan. Kung anong pagka binilisan mo, ay kakainahanin mo ng mas madiin na preno. Kaya katulad yan, oh, kilong-kilo. Ito ay kung tawagin ay Sungay Road. Mula Talisay, Batangas hanggang Tagaytay. At uh, dito sa lugar na to ay matatanaw din natin ang ah, talaga. Matatanaw din natin ang uh, <laughs> ako'y nahihirapan. Natatanaw din natin ang Bulkang Taal. Meron ditong view deck mamaya, titigil tayo. At siguro nahagip naman ang camera diyan. Bulkang Taal, oh. Palibasa dumaan ng ano, ang ulanan. Ang Bulkang Taal mag-green na ngayon. Klaseng tinubuan na ng damo. Ito, ganito katarik ang ahon dito sa Sungay. Anong lugar to? Basta, dito to sa may ano, sa may mula Talisay, Batangas. At alam nyo ba mga boss, nakakaahon dito yung mga trike na tuktok, tawagin. Ang lakas, nakakaahon dito. Kaya huwag nyo, huwag nyo babasta-bastahin ng, yan o, katulad niyan, nasa, nasa kaliwa natin yan. Ayan, makakasalubong tayo. Ayan o, sinusundan ng kotse. Lakas yan. Ang ginawa lang, niliitan yung gulong sa huli, mas niliitan para siya ay mas malakas na umahon. Tarik dito, no? <laughs> Balik-balik tayo dyan. <laughs> Kailangan engine brake, hindi pwedeng lagi preno ng preno. Mag-iinit ang inyong preno dito. Hindi pwedeng ganon. Tapos eh, meron din ganito. Uh, Barangay Talis Gateway. Taal Volcano. Balik Talis. <laughs> Barangay Talis. Talisay nga pala to. Barangay Talisay. Ito yung Barangay Talisay. Gateway to Barangay Talisay. So ayan o. Ganda naman. Oh, sino hindi pa nakadaan dito? Daan kayo dito. Search nyo lang, Sungay Road, Talisay, Batangas. Makikita niyo sa mapa. Lakas ng hangin. Palibhasa mga boss, wala akong aircon. Hindi ko alam kung nararamdaman nyo ang hangin. Wala akong, wala akong aircon. Sira yung aking aircon. Kaya medyo napapaspas tayo ng hangin. Haba nitong palusong na to. Mayroon din naman patag, konting ahon, tapos maya maya, lusong na naman. Ah, konting ahon. Tapos, banda-banda riyan ay patag. Kakaliwa na tayo sa banda-banda riyan. Yan. Anong lugar to? Ano nakalagay? Sakop pa rin siguro to ng Talisay. I love Batangas. Malapit na tayo dun sa may view deck. May view deck dito. Yan o. Nasa kanan natin. Natatanaw natin dito ang ang lake ng Talisay o Taal Lake. Sa banda rito. Nakakatigil tayo dyan maya maya. Ah, ito yata yung tigilan. Ah, ito nga. Tigil tayo saglit. Ito na yung kanyang pinaka-view deck. Tigil ako dito saglit. Maganda rin. Ayan o. May taklob. Kuhanan ko lang.
Okay, yun lang yun. Let's go na ulit. Yun lang naman yung makikita natin dito eh. Ang ganda ng sound dito ng tuktok na to. Okay, diretso na ulit tayo mga boss. Hindi na maganda doon. Sa view deck na yon. Taklob na. Ito ay isang maganit na likuan ulit. Magkasunod. Hindi maganda yung view deck na yon. May nakataklob. Pangit. Okay. Yung sinasabi ko sa inyo, napakatarik na likuan. <laughs> Pagka may hina-hina sa sasakyan mo dito, yari. Dito dapat hindi mag-init ang iyo preno talaga. At pagka nag-init, baka hindi na kayanin ng engine brake, tapos wala ka ng preno, yari ka na. Ayun o. Ganda ng view dito. Oh, ha? Woohoo! F-Save. Laki. Lakas ng busina ng F-Save.
Mahaba pa itong lusong na to. Hanggang doon pa tayo sa baba. May sinusundan pa tayong tricycle. Yun yung mahirap. Mapapadalas ang preno natin. Ito na naman. Isang palusong na naman. Woohoo! Ah, ganda. Ah, um, naka, medyo nangangamoy na ang aking ano, preno. Talagang hindi maiwasan. Engine brake pa tayo niyan. Ay, wala na akong preno. Tigil mo na. At nangangamoy ang preno. Tigil mo na. Whew! Ayan, nangyari mga boss ay ramdam ko sa aking preno na nadulas na siya. Kaya tumigil muna ako. Na mamaya ulit. Tanaw na tanaw na natin dito ang ano, uh, Taal Lake. Patayin ko muna. At matapos nga tayong mamahinga at napahinga na din natin itong ating sasakyang gamit, ay diretso na ulit tayo pababa. Nakapit ng preno. Oh, iba-iba. Di katulad kanina, ramdam ko nadulas na talaga. Ayan ang ating tanawin dito sa may Sungay Road, Talisay, Batangas. Para kang, para kang pumunta ng ano, ng Baguio. Ay, isa na naman palusong na matarik.
Oh. Tatarik na naman na rin. Pero hindi siya kasing kasing curve nung unang mga dinaanan natin. Ito ay bahagya lang. Meron pang isa. Katabadarian. Sikong-siko. Tapos nun ay wala na. Lapit na tayo sa ano, sa baba. Ito yung huling liko. Ayan. Mahabang liko na mahabang paahon. Ayan. Ito naman yung <coughs> yung kanyang paahon na napakahaba. Grabe ano. Puntakan niya, nagawa na ng daan. Yeah. Aba, ano, nagkabak din eh. Bakit kaya? Ah, may nag-uuling pala. So kaya yan nag-uuling na yan? Ah, aray. Mga pinag-power sahan. Inuuling yung mga akasya na pinag-power sahan. Ganda na no! Woohoo! Oo. Yan yung kalikasan na napakaganda pero delikado.
In three hundred meters, turn right onto Talisay Morong Road, Talisay, Tanauan Road.
Turn right, not turn left. At ito na nga mga boss, pag tayo ay kumanan, diretso tayo ng Laurel. Pag kumaliwa tayo, diretso tayo ng Tanauan.
Turn right onto Talisay Morong Road, Talisay, Tanauan Road.
At itong lugar na to ay Talisay. Talisay, Batangas. Stop muna tayo. Tingin muna tayo kaliwa't kanan. Baka may parating. At wala na. Diretso. Alright. So ito na, nakababa na tayo dito sa may Talisay, Batangas mga boss.
Continue on Talisay, Tanauan Road three hundred meters.
At ito na yung pinakadulo nung dinaanan nating zigzag road. Maahon, malusong, <laughs> napakatarik. So yun yun, dito lang yun sa Batangas. Search nyo lang uh, Sungay Road, Talisay, Batangas. Makikita nyo na yun. Walang iba kundi yun yun. Maraming salamat mga boss, at kita-kita tayo sa susunod na video. Naitour ko tuloy kayo dito sa may ano, Sungay Road, uh, Talisay, Batangas. <laughs> Salamat.